Ito.
Thousand pesos!
So, may susubukan po tayo ngayon gawin. Sobrang nagte-trending po ito sa lahat ng social media, lalo sa Facebook. Ito yung parang ano, maglalagay ng kung saan saan pera, kung sino una makakuha sa kanya. Magsimula muna tayo ng one thousand. Pero ito sa ano lang to, <laughs> sa, sa mga tropa lang. Titingnan ko lang kung gaano sila ka-alerto. Tsaka titingnan ko kung totoo talaga yung mga reaction talaga nag-uunahan, naghahabulan. Teka, subukan natin. Guys, napakaswerte ng makakuha na to. Oh. Ayan, lagay lang natin dito. Ayan. Ito pala yung location natin, guys. Ayan, oh. Sige, sinunahan na lang. <laughs> Ayan, ayan. Tapos, isesend ko sa G C na. <laughs> Tingnan natin. Pero, kanina kasi naglagay ako ng uh, camera doon sa may theater lang. Titingnan ko kung ano yung reaction nila pag nag-send ako sa G C. Send natin, G C natin, send natin. Ito mo, ako pa yung naka-ano. <laughs> Ayan lang. Ito, ito. Okay. At everyone. Ito na. Ito na.
Ay, wala yung line namin. Hindi, yung putol-putol talaga. Yung, yung, yung yellow niya.
Ito, nagsisend na. Teka, magsisend na yan. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Anytime, anytime na to. Anytime na to. <laughs> Anytime na to.
Okay na sa inyo yellow na to?
Ito.
Totoo nga! Totoo nga yun! Totoo nga! Totoo pala yun! Totoo pala yun! Totoo pala! Tangina! Ang bilis! Congrats! Boss, taga saan ka? Ha? Ang galing! Napaka-alerto mo naman! Ha? Tangina, nakalabas lahat! Nakalabas lahat! Ha? Ano nangyari?
Gago na putik!
Ah!
So, ala na ba?
Ah! Ang galing mo! Ah! Ah! Ang galing ha! Ang galing mo dun ha!
Sir, thank you po, grabe.
Ha?
Nakita, nakita ko lang po yung post niyo eh.
Ang galing! Ang galing. Sinubukan ko lang, sinubukan ko lang. Effective nga, effective.
Galing gago.
Effective. Effective.
Effective.
Teka, teka, isa pa ako. Isa pa ako. Lagyan natin. two thousand. Lagyan natin. Pero, dito sa banyo. Dito sa banyo ko ano. Wait lang. Mga boss, doble sa nauna. Pahanap na lang. Lalagay ko dito. Ito yung location. Lalagay ko dito ha. Pero medyo sikat na ha. Dito natin lalagay. Pero di natin papakita. Natin lalagay sa ilalim. Sa ilalim. Okay. Okay, okay, okay. Isend ko ulit. Mga nagchat sa G C, ano? Ang bilis. <laughs> Ito, sasend ko na. Send ko. Ready? Three, two, one. Go. Ito na. Ito.
Yung, yung average niya. Montero na kanina. Ay, nakasabay ko na. Meron na naman! Meron na naman! Nakakaya na.
Panoorin yung video! Panoorin yung video! Panoorin yung video! Ang bilis! At taga, ma'am, taga saan ka? Ma'am, taga saan?
San Miguel!